Okay, magandang araw po sa ating lahat. So, ah, bago tayo magsimula guys, no, ah, magpapasalamat muna tayo sa ating butihing sponsor, walang iba kundi si Madam or Ma'am Roxanne Lim. Maraming maraming salamat po ma'am sa lahat ng ibinigay niyong tulong sa lahat po ng mga nangangailangan dito sa Leyte, no? Maraming maraming salamat po. At hindi rin natin kakalimutan guys yung mga iba nating mga sponsors, no? Na sobra-sobra ding ah, malaking tulong din yung nagagawa nila sa atin, no? Lalong-lalo na sa yung mga tinutulungan natin, no? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? Sa lahat po nating sponsors. Ah, sobrang laki po talaga ng aming pasasalamat, no? Sa lahat ng ginagawa niyong tulong para sa mga pamilyang nangangailangan. Okay, so ngayon guys, um, please subscribe us to our YouTube channel guys, JunLor Stone Vines, and please do hit the not- notification bell para ma-update po tayo sa lahat ng mga videos or mga bagong videos na i-upload natin doon. And please do follow us on our Facebook page, no, JunLor Stone Vines, and then please hit the notification bell, no? So, dito na tayo guys, no? Ah, crutches po na nabili natin, ma'am, uh, worth one thousand five hundred pesos, no? Ah, mabibigay na po natin to kay Tatay Gary, no? At ito, ito na po yung nabili natin lahat sa pinadala mong GCash, ma'am. Ah, sampung kilong bigas, tig five kilo sila bawat isang pamilya. Kasi this time guys, dalawa yung pamilya na bibigyan natin, no? Si Tatay Gary at si Tatay Jose. So ito lahat po nabili natin, ah, hahatiin to natin sa dalawang pamilya at sila yung makakatanggap nito. So once again, Ma'am Roxanne Lim, thank you, thank you so much po sa palagi niyong pag-sponsor sa JunLor Stone Vines. Sa walang sawang pagsuporta sa JunLor Stone Vines, maraming maraming salamat po. Sa lahat po ng ating mga butihing sponsors, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ah, in behalf po sa mga kasamahan namin na mga JunLor Stone Vines, taos puso po kami nagpapasalamat po sa lahat po nating naging sponsor sa ating JunLor Stone Vines. So hanggang dito na lang tayo guys. Ah, pupunta na tayo doon sa Barangay Punong at ibibigay na natin ang napamili nating grocery items, canned goods, at saka yung crutches para kay Tatay Gary. So let's go guys, samahan nyo kami. Let's go to Barangay Punong. Bye bye guys!